Galing ka na kasi.
Siguro yung mga tao dito, hindi nahirapan magpagawa ng bahay, no? Dahil buhangin, yung semento na lang binibili.
Buhay ni
Kasi di ba bibintayin pa nila? Ito hindi na, oh. Tapos ganyan, no? Kami dati nung nagpagawa kami ng bahay sa Bataan, pumunta kami Pampanga, may, may kamag-anak kami doon, naghiram kami ng truck. Kumuha kami sa ano, sa ano ng buhangin sa Pampanga. Yung, yung pinagdaanan ng tao. Daming nangunguha doon eh.
May sa diba?
Nakakadto.
Ano yan? Tamon na sa baka.
Oy! Kuya! Ay, sorry.
Teka.
One pa. One.
Up! Lord, banat-banatin mo na mamaya yun.
Kaya na.
Ikaw lang mo. Yung condo.
Baby! Kasi!
Sige, naka-video kayo, tapos upload nyo.
Ay, putak na yung...
Naririnig!
Huwag timigay!
Timingay!
Putak kayo!
Lord, last day naman eh, oh.
Oo nga.
Kahit di na sumama eh.
Hindi mo pupunta eh.
Ayun na naman yung mga tumala.
Bente, bente. Kaya ang pagkakataon. Sa Manila, wala na.
Wala!
Ikaw, tag gusto mo tabunan ka na rin.
five hundred yung mahal na sukal dun eh.
James, tabunan ka namin.
Tapos si James din eh, dito sa ano, dito, dito, higa ka dali, ikaw rin, dali, higa ka dito.
Jessica, bilis.
Ikaw din, dali.
Sakit, sakit, sakit.
Sabi ka kay kuya.
Wala ka.
O, dali, dali, ikaw din, dali, dali. O, doon. Higa ka rin, higa.
Na!
Busy pa siya eh. Baka daw kasi wala. Ayan, James.
Yeah.
Eh, yan, oh.
Ganyan mo mo. Ayan.
Yan.
Yan.
Ikaw tayo, lagyan mo ko sa kamay.
Moment ni James yan, ah.
Ganyan mo yung kamay mo, ganyan. Yan.
Hindi yung ano yan.
Ako mo ko.
Eh, asan yung unan kanina? Lagay mo, Arnel. Yung unan niya kanina, yun, oh.
Huwag kayo maglakad sa may ano kanya, oh.
Ayawi si Justin, huwag niyo na unanan niya si Justin, matanda na yan.
James, unan ka, unan.
<laughs>
Ayusin mo yung ulo mo. O, unan, unan.
Oy!
Huwag ka tatayo. Yan.
Unan, yan, ganyan.
Yan.
Yan, o, unan ka. Lagyan sa mukha, ha.
Sa tatlo lang nag-ano. <laughs> Naiwan kami.
Ayan.
Pikit mata, anak, para hindi malagyan ng buhangin. Yan. Tulog ka na dyan.
Natulog lang.
<laughs> Tawa siya.
Parang natutulog na.
Nakikilitiin.
Kahinga.
Huwag mo lagyan sa dibdib.
G dito!
Yan.
Peace be with you!
Teka lang, teka lang.
Wag. Huwag na masyadong lagyan sa may, ano.
Stop natin, pipicture ako si James.